Ang Aklat ng Mga Kawikaan. Ang salitang kawikaan ay tumutukoy sa maikli pero matalinong kasabihan na nag-aalok ng karunungan at marami yan sa aklat na ito. Halos lahat sa mga ito ay nasa gitnang bahagi ng libro, Kabanata 10 hanggang 29. Pero mas marami pa ang nangyayari sa aklat ng mga kawikaan, lalo na sa simula, Kabanata 1 hanggang 9, at sa katapusan, Kabanata 30 at 31. Nakadisenyo ang aklat na may panimula, Kabanata 1, talata 1 hanggang 9, at iniuugnay ang aklat na ito, una sa lahat, kay Haring Solomon. Tandaan ang kwento sa unang mga hari, Kabanata 3. Humingi si Solomon ng karunungan sa Diyos para pamahalaan ng maayos ang Israel. Kaya nakilala si Solomon bilang pinakamatalinong tao sa sinaunang mundo. Nabanggit sa atin sa unang mga hari 4 na sumulat siya ng libu-libong kawikaan na tula at nangolekta siya ng kaalaman tungkol sa mga halaman at hayop. Si Solomon ay parang bukal ng karunungan sa Israel. Kahit hindi siya ang personal na nagsulat sa lahat ng nasa librong ito, sa kanya nagsimula ang tradisyon ng karunungan sa Israel. Sinabi ng panimula na pwede ka ring magkaroon ng karunungan sa pagbabasa sa aklat na ito. Ang ibig sabihin ng karunungan sa marami sa atin ay kaalaman. Pero ang kahulugan ng salitang Hebrew na hokma ay higit pa sa pagpapagana ng isip. Tumutukoy ito sa pagkilos. Isipin mo ang kakayahan o kaalaman na nakikita sa ginagawa. Ito ang dahilan bakit sa aklat ng Eksodo, Kabanata 31, ang mga manggagawa sa Israel ay sinabing may hokma. Kaya ang layunin ng aklat na ito ay tulungan kang bumuo ng mga praktikal na kakayahan para sa maayos na pamumuhay sa mundo ng Diyos. At iniugnay ito sa isa pang pangunahing ideya sa panimula, ang takot sa Panginoon. Ang salitang takot dito ay hindi pagkasindak. Tungkol ito sa paggalang at paghanga sa Diyos at tungkol sa lugar ko sa mundo. Ito ay moral na takbo ng pag-iisip. Inaamin mong hindi ka Diyos at hindi ikaw ang magsasabi kung anong mabuti at masama, ang tama sa mali. Sa halip, kailangan mong magpakumbaba sa Diyos at yakapin ang sinasabi ng Diyos na tama at mali, kahit na hindi ito madali para sa iyo. Dadalhin tayo ng panimulang ito sa unang pangunahing seksyon ng libro, Kabanata 1 hanggang 9. Hindi rin ito naglalaman ng mga isang linyang kasabihan. Ang makikita natin dito ay 10 mensahe mula sa isang ama para sa kanyang anak tungkol sa kung paano dapat makinig ang anak sa karunungan, pagyamanin ang takot sa Panginoon at mamuhay ng matino. Ibig sabihin ay buhay na mabuti, tapat at mapagbigay. Lahat ng ito ay magbibigay ng tagumpay at kapayapaan.
Nagbabala din ang ama sa kanyang anak tungkol sa kahangalan at kasamaan at mga maling desisyon na magbubunga ng pagiging makasarili at pagmamataas. Ito ang sisira sa kanya at mapapahiya siya. Kaya ang paghahangad sa karunungan at takot sa Panginoon ang dapat maging pinakamataas na layunin sa buhay ng anak. Ang ganitong paraan ng pag-iisip ay bumubuo sa moral na prinsipyo ng buong aklat na ito. Ang mga mensaheng ito mula sa Ama ang nagpapakita sa atin kung ano ang panitikan ng karunungan sa Biblia at ang kaibahan nito sa iba pang sulatin sa Biblia. Tinatalakay sa mga librong ito kung paano mamumuhay ng maayos sa mundo ng Diyos. Pero hindi magkapareho ang karunungan at ang kautusan, gaya ng ibinigay ni Moses sa Israel sa bundok Sinai. At hindi ito katulad ng propesiya, yung mensahe ng Diyos para sa bayan niya. Ang panitikan ng karunungan ay mga inipong aral para sa bayan ng Diyos mula sa lahat ng henerasyon. Tungkol ito sa kung paano mamuhay na pinararangalan ang Diyos at ang iba. Kaya sa tulong ng aklat ng mga kawikaan ngayon, ang mga salitang ito ng mga tao tungkol sa karunungan ay pinagsama-sama bilang salita at karunungan ng Diyos para sa kanyang bayan. Ito ang mag-uugnay sa iba pang bagay na mababasa mo sa Kabanata 1 hanggang 9. May 4 na tula mula kay Binibining Karunungan. Dito, makikita natin ang karunungan na kinakatawan ng isang babae. Tinatawag niya ang mga tao na makinig at hanapin siya. Ayon kay Karunungan, siya ay hinabi sa lahat ng nilikha sa mundo. Kaya sa tuwing may makikita kang mga taong gumagawa ng mahusay na mga desisyon, ang mga ito ay nakasalalay sa kanya. Kapag nakakita ka ng mga taong mapagbigay o malinis ang sexual na pamumuhay o naninindigan sa hustisya, humuhugot ang mga ito mula sa karunungan. Ang mga tulang ito ni Binibining Karunungan ay malikhain. Gamit ang tula, tinatalakay kung paano tayo mamumuhay sa mabuting mundo na nilikha ng Diyos. At ang kabutihan at katarungan ay mga totoong prinsipyo na kapag binaliwala natin, ay mapapahamak tayo. Kaya ang takot sa Panginoon, pamumuhay ng may karunungan, ay pamumuhay ayon sa disenyo ng mundo. Ngayon, ang dalawang set ng mga mensaheng ito mula sa Ama at kay Binibining Karunungan ay gumagawa ng makapangyarihang pahayag tungkol sa librong ito. Hindi ka lang nagbabasa ng magandang payo, kundi binabasa mo ang mismong paanyaya ng Diyos na matuto ng karunungan mula sa nakaraang henerasyon. Kaya sa susunod na seksyon ng libro, Kabanata 10 hanggang 29, makikita natin ang maraming mga sinaunang kawikaan at inilalapat nila ang karunungan at takot sa Panginoon sa bawat paksa na may kinalaman sa buhay na maiisip mo. Pamilya, trabaho, Kapitbahay, pagkakaibigan, sex, pag-aasawa, pera, galit, pagpapatawad, alak, utang, lahat. Ang lahat ng ito ay sinasala ng sistema ng kaugalian ng mga Kawikaan 1 hanggang 9. Ang mga kawikaan na ito ay maiikli. Madaling tandaan ang mga ito. Katunayan, ang seksyon na ito ng libro ay inilaan para maging reference na pwedeng balikan mo ng paulit-ulit sa paglipas ng mga taon. Lilitaw dito ang ilang mahahalagang issue habang inaaral mo kung paano babasahin ang mga ito. Una sa lahat, ang katangian ng mga kawikaan ay tinutukoy nito ang mga pwedeng mangyari. Kung may takot ka sa Panginoon, marunong at mabubuti ang desisyon mo, magiging maayos ang lahat para sa iyo. Pero kung wala kang takot sa Panginoon at hangal ka, malamang na hindi magiging maayos ang buhay mo. Madalas, totoo ito. Pero hindi palagi. Ito ang magdadala sa atin sa susunod na punto, na ang mga kawikaan ay hindi mga pangako. Hindi formula ang mga ito para magtagumpay. Kaya may mga kawikaan gaya nito. Ang takot sa Panginoon ay nagpapahaba ng buhay, pero ang masama ay hindi nagtatagal. O kaya, ituro sa bata ang daan na dapat lakaran. Hanggang sa pagtanda, di niya ito malilimutan. Kaya tama, ang pagkakaroon ng takot sa Diyos, ang pagiging mabuting tao, ay malamang na nagreresulta sa mas maayos at mas mahabang buhay. Ang pagpapalaki sa mga anak sa isang matatag at mapagmahal na tahanan ay nakakabuti sa kanilang paglaki, pero hindi pa rin sigurado. Maraming mga bagay na posible at madalas ay sumasablay sa ating mundo. At panghuli, natural sa mga kawikaan ang mag-focus sa pangkalahatang prinsipyo at hindi sa mga naiiba. At maraming ganito. Ang totoo, alam ito ng mga libro ng karunungan. Ang mga naiibang ito ang tinatalakay sa iba pang aklat ng karunungan gaya ng Job at Mga Ngaral. Sa pinagsama-samang aklat na ito, makikita na masyadong komplikado ang buhay para bigyan ng simpleng formula. Kaya kailangan natin ang mga aklat ng karunungan para makita natin ang mas malaking larawan. Papunta tayo ngayon sa panghuling seksyon ng libro. Dalawang malalaking koleksyon ng mga tula. Una, ang mga tula mula kay Agur. Nagsimula siya sa pag-amin na kulang ang kaalaman niya at hangal siya. Kaya talagang kailangan niya ang karunungan mula sa Diyos. Pagkatapos, nalaman ni Agur na binigay na pala sa kanya ang banal na karunungan sa tulong ng mga kasulatan. Ito ang nagturo sa kanya paano mamuhay ng maayos. Kaya ipinapakita sa atin si Agur bilang magandang halimbawa sa pagbabasa ng aklat ng mga kawikaan.
Isang tao na laging handang makinig sa karunungan ng Diyos mula sa mga kasulatan. Ang panghuling tula ay mula kay Lemuel, isang hari na hindi taga-Israel. Ipinapasa niya ang karunungan mula sa kanyang nanay. Gabay ito para sa mahusay at makatarungang pamumuno. Ang pangwakas na tula ay isang acrostic, isang tula na ang bawat linya ay nagsisimula sa bawat letra ng alpabetong Hebrew. At ang buong tula ay tungkol sa babaeng may marangal na katangian. Inilalarawan dito ang isang babae na nabubuhay ayon sa karunungan ng mga kawikaan. Nagsisilbi siya bilang halimbawa ng taong tumanggap ng karunungan ng Diyos at isinasalin ito sa mga praktikal na desisyon sa pang-araw-araw na buhay, sa trabaho, sa bahay, sa kanyang pamilya, at sa kanyang komunidad. Nagbukas ang aklat sa mga mensahe ng ama para sa kanyang anak para pakinggan ang binibining karunungan. At ngayon, nagtatapos ang libro sa pagbibigay ng mga paalala ng isang ina sa kanyang anak tungkol sa babaeng namumuhay ng matalino. Ang aklat ng mga kawikaan ay para sa bawat tao sa iba't ibang panahon ng buhay. Isa itong gabay kung paano mamuhay ng matalino at maayos sa mabuting mundo na ginawa ng Diyos. At tungkol dyan, ang aklat ng mga kawikaan.